Ion Perez, nadisgrasya sa isang motorbike race. Si Ion Perez, isang kilalang aktor at host, ay kamakailan lamang nakaranas ng aksidente habang sumasali sa isang motorbike race na nagdulot ng labis na pag-aalala sa kanyang mga tagahanga. Ayon sa mga ulat, naganap ang insidente habang siya ay nakikilahok sa isang motorbike race, isang aktibidad na madalas niyang ginagawa. Ibinahagi ni Ion sa social media ang mga larawan kung saan kitang-kita ang kanyang mga stunt sa motorbike, naging dahilan ng pag-aalala ng kanyang mga tagasunod. Sa Instagram post nito noong Disyembre dalawampu, makikita si Ion na gumagawa ng mga matitinding aksyon habang nakasakay sa motor. Agad na nagkomento ang mga netizens at ipinahayag ang kanilang mga pangamba sa kaligtasan ni Ion. Paano kaya naramdaman ang mga tagahanga ni Ion nang marinig nila ang tungkol sa aksidenteng ito? Isang netizen ang nagsulat, "Mag-ingat po kayo lagi, sir." At may isa pang nagbanggit kay Vice Ganda na nagsabing, "Nako, nerbyos siguro nito si Meme." Sa kabila ng insidente, pinanatili ni Ion ang kanyang magaan na pananaw at ipinakita ang kanyang positibong attitude. Sa caption ng kanyang post, nagsulat si Ion ng simpleng mensahe, "Nice angle, M M siyamnapu't tatlo v Me," na tumukoy sa isang sikat na motorcycle racer. Ipinakita nito ang likas na pagiging masayahin ni Ion kahit sa gitna ng aksidente. Pumayag ba ang mga tagahanga ni Ion sa pagpapatawa niya sa kabila ng seryosong insidente? Nagpatuloy ang mga tagahanga ni Ion na magpahayag ng kanilang mga alalahanin sa kanyang social media at pinayuhan siyang maging maingat sa susunod. Ang ilan ay nagmungkahi na isaalang-alang niya ang kaligtasan at iwasan ang paggawa ng mga stunt kung magdudulot ito ng panganib. Gayunpaman, nanatili si Ion na kalmado at tiniyak sa kanyang mga tagasunod na siya ay maayos at nagpapasalamat siya sa kanilang malasakit. Kahit na may aksidente, kilala pa rin si Ion sa kanyang pagiging matapang at palaging ibinabahagi ang mga masayang sandali sa social media. Dapat ba si Ion na magpatuloy sa paggawa ng mga stunt o dapat niyang mag-ingat para sa kanyang kaligtasan? Hindi ito ang unang pagkakataon na ang mga tagahanga ni Ion ay nag-alala tungkol sa kanyang mga stunt. Sa mga nakaraang taon, nakilala si Ion sa pagiging matapang, hindi lamang sa entablado kundi pati na rin sa personal niyang buhay. Ngunit, bagamat ang mga tagahanga ay palaging sumusuporta sa kanya, ang kanilang mga takot ay muling lumabas tuwing nagsasagawa siya ng mga delikadong aktibidad. Dapat ba pakinggan ni Ion ang mga payo ng kanyang mga tagahanga at maging maingat sa mga susunod niyang hakbang? Ang hilig ni Ion sa motorbike racing ay palaging isang paksa ng interes para sa kanyang mga tagahanga na humahanga sa kanyang pagiging matapang. Ibinahagi ni Ion sa social media ang mga moments ng kanyang buhay, kaya naman nadarama ng mga tagahanga na parte siya ng kanilang buhay. Ang insidenteng ito, gayunpaman, ay nagdulot ng seryosong tanong kung magpapatuloy ba si Ion sa kanyang hilig. Paano kaya nararamdaman ang mga tagahanga ni Ion tungkol sa kanyang motorbike racing hobby pagkatapos ng insidenteng ito?